Unity, go!
Uy, tara!
It's time!
Tara, mag-see you na tayo.
Mag-invite pa tayo ng iba.
Uy, may C U ka na ba? Ah, wala pa eh. Ano ba yun?
Dito, sama ka. Ito ang C U.
Tara!
Tunay na kay sarap pag-usapan ang salita ng Diyos.
Pananampalataya ko ay lumalago,
hindi nakakasawa. Dito sa C U, ako'y sumisigla. At kahit may problema, andyan ang Diyos at tara!
Uy, tara! Bayad na tayo ng tuition fee para sa finals exam.
Ah, sige, sige. Sunod ako. Nag-aalala kasi ako, ang dami ko pang balance eh.
O ano yung dala mo?
Promissory note lang.
Na Hala, tapos may balance ka pa?
Na naman? Ah, sige pre ah. Pila na kami sa finance office.
Hi, paano ba? Kakapagtapos pa kaya kung kailan graduating na, parang kay hirap pabutin. Bibitaw na ba ang mga pangarap dahil sa bigat ng bayarin?
Anong problema mo?
Di ka na tumigil sa kakasugal! Puro ka pabarkada!
Nakakapagbigay pa rin naman ako dito sa bahay ah.
Tingin mo, sapat na yon? Anin namin ang pera mo kung di mo kaya magpakatatay sa bahay na ito!
Ma, pa, tama na po.
Sawang-sawa na ako! Maghiwalay na tayo!
Lord, anong gagawin ko? Paulit-ulit na lang ang nangyayari. Pero dininig mo ang panalangin. Ikaw ang maghari sa pamilya namin.
Hi! Thank you, Lord! Naipag-pray ako kanina sa C U namin. Eto na.
Uh, good afternoon, Miss Remy. Please have a seat. Tungkol sa mga recent test ninyo, sa kasamaang palad, wala pa rin po kaming nakikitang progreso sa kondisyon ninyo.
Ha? Hindi na po ba maagapan sa chemotherapy?
Ang pinakamainam na option pa rin ay yung bone marrow transplant. Alam kong hindi madali, pero kung wala nito, baka limitado na po sa isang taon ang buhay ninyo.
Isang taon?
Pero ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Kaya buong lakas, iaalay ko lahat sa'yo. Maglilingkod hanggang dulo, magsisilbi ng buong puso.
Hindi madali mag-isa sa laban ng buhay, ngunit sa Diyos at C U, pag-asa'y laging buhay.
Kailan ba nagkulang ang Diyos sa buhay mo? Sa lahat ng pinagdaanan, sa lahat ng pagsubok, tayo ay isang pamilya, hindi ka nag-iisa. Handa kaming tumulong sa iyo, di ka nag-iisa. Kuya, thank you po sa pagtulong sa akin mag-apply ng scholarship. one hundred percent po ang natanggap ko. Praise the Lord! Thank you sa encouragement and prayers niyo, guys. Grabe! God is good! Nakikinig na kami sa'yo.
Huwag mong susukuan, patuloy ka lang manalangin. Hindi ka niya kailanman bibiguin. Ma, ma, mag-church tayo sa Calvary!
Salamat sa panghihikayat nyo, hindi na nag-iisa. Sorry, nadala lang ako ng galit ko noon.
Patawarin mo ko sa lahat ng kasalanan ko. Handa na akong mas maging mabuting tatay at asawa sa iyo.
Uy! Welcome sa church! May C U na ba kayo?
Ha? Ba't ganito? Hindi to posible. Kailangan kong ibalita ito kay Miss Revi.
Huwag kang panghinaan ng loob. Andito kaming C U bilang pamilya mo.
Buhay ang Diyos, buhay ang Diyos, hindi ka nag-iisa. Buhay ang Diyos, buhay ang Diyos, hindi ka nag-iisa.
Dito sa C U, may saya't pag-asa. Dito sa C U, tayo ay pamilya. Dito sa C U, hindi ka nag-iisa. Tara!
Ito na ang hinihintay na maranasan kang tunay. Sigaw ng puso at damdamin, ikaw ay purihin dahil walang iba, dahil walang iba, dahil walang iba. Halina tayo'y magpuri sa Kanya. Na, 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 Nagliliyab ang iyong presensya, ako'y lulundag sa sobrang saya. Nagliliyab ang iyong presensya, ako'y sisigaw malaya na. Nagliliyab, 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 nagliliyab. Dahil walang iba, dahil walang iba, dahil walang iba. Halina tayo'y magpuri sa Kanya dahil walang iba, dahil walang iba, dahil walang iba. Halina tayo'y magpuri sa Kanya dahil walang iba, dahil walang iba, dahil walang iba. Halina tayo'y magpuri sa Kanya dahil walang iba, dahil walang iba, dahil walang iba. Halina tayo'y magpuri sa Kanya. Na, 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 na. Nagliliyab ang iyong presensya, ako'y lulundag sa sobrang saya. Nagliliyab
Ang iyong presensya, ako'y sisigaw, malaya na.
Come on! Make some noise, Calvary Temple!